Ito, mayroon lang tayong ipapakita. Minsan kasi, minsan nagsisinsin yung tahi nyo, gawa nung minsan lutang yung pot. Malalaman nyo kung lutang pag itong sinulid, eh, pag ginanyan nyo, oh, dire-diretso lang siya. Oh, ayan, lutang siya. Kahit mahigpit na siya rito, ayan, oh, kahit baw na baw na siya, oh, lutang pa rin siya. Ayan, oh, kaya minsan sumisinsin yung tahi. Ang problema nito, ito. Minsan ito. Itong problema niya, no. Pag nagkabit kayo ng blade, kailangan, sabi ko sa inyo, dapat pantay lang talaga dito sa plato. Hindi katulad niya, no, nakaangat yung blade. Bakit pag nakaangat itong blade, ang nangyayari niyan, pag tumama siya rito, sa gilid nito, aangat ito, itong pot. Nangyayari niyan, itong pot na to, papatong siya dyan, kaya lutang siya rito. Kaya iwasan nyo pag nagpalit kayo ng blade, kailangan pantay lang talaga o maaaring baba ka sa plato. Huwag kang tumaas talaga. Kasi minsan pag nagsinsin yung makina mo, mararamdaman mo na lang bakit sumisinsin ang makina nyo. Dahil ganyan. Ito. Kaya bali, in-adjust na natin siya. Ipitan natin. Maaring huwag kayong pumantay rito sa plato. Eh, maaring baba nyo itong blade. Huwag lang talagang tataas. Ayan, tingnan natin kung aangat pa siya. Ay, at pumapasok pa rin yun, no? Hindi na siya pumapasok, oh. Ayan, oh. Nakabaon dapat yung karayom niyan. I-check nyo kanina kasi nakabaon rin yun. Ayan, oh, hindi na siya makapasok. Kasi nga kanina, kung pipilitin mo man, mapuputol na lang. O, ganun. O, ganun lang sa mga beginners dyan. Sana may natutunan kayo dyan. So, follow for more videos. Kaya pala sa mga hindi nakakaalam sa atin dyan, Utol Sewing Mechanic tayo, nag-home service tayo kung saan saan. Kung nais nyo magpa-home service, di may number tayo dyan sa mga screenshot, mga screen natin. Dyan nyo na lang kukontakin o kaya comment na lang kayo dyan. Dito na.